Hello guys! Good morning! Ayan. Um, this is my second, ano, uh, second video now guys. And, uh, kaya po ako, ano, nag, uh, nag second video because uh, uh, gusto ko po ipakita sa inyo yung ano, eto guys, for full. Yeah. Uh, alam ko na, ano ko na to, na lingerie ko na to guys. Ayan. Pero, uh, para ano, uh, ipakita ko na rin yung ano, yung mga tattoo ko guys dito. Kasi, ayan, marami pong nagtatanong kung ano, ilan yung tattoo ko. Ayan. Uh, I have only three tattoos in my, ano, in my whole body. Ayan. First is here. Yeah, ito po yung ano, uh, yung isa ko, uh, pinakauna kong tattoo. two thousand eighteen po siya. Ayan, two thousand eighteen siya na tattoo. Ayan, sa Santa Rosa, Laguna. Ayan. Ang nagtattoo po nito is mag-asawa po guys. Ayan, sa but sadly, now is hiwalay na sila. <laughs> Ayan, wala talagang forever guys. Ayan. So, ito po ay pinagtulungan po ng dalawang mag-asawa. Ayan. So, uh, sabay po kasi ito. Magkasabay po yung nasa likod na tinato ko. So, uh, ito po ay umabot siya ng ano, uh, nag-start po siya tinato ng ano, ng uh, nine A M Ay, natapos ko po kami ng six P M Ayan kasi nga guys, uh, maraming color. Ayan, maraming kulay siya. Ayan, as you can see, ayan, may green, may red, may black. Ayan, three D po ang tawag dyan. Pag once ang tattoo guys is, ano, uh, maraming kulay, ang tawag po dyan is three D. Ayan, so, ayan siya guys, ayan. So, ayan po, may pangalan po ako dyan guys. Ayan. Yung pangalan ko dyan guys is Heidi. That's my real name, Heidi. Yeah, my name is Heidi. Yeah. Then the second, the second uh, tattoo is in back. Yan. That's also a three D tattoo. Yan. Uh, that's a butterfly. <laughs> Ayan. Kung makikita nyo siya, guys. Buhay na buhay yung butterfly na parang nakap-, na nakapatong dyan sa ano ko, sa uh, dito sa ano ko, sa balikat. Ayan. Ayan. So, ayan guys, hindi talaga siya nag-fade. Ayan. So, ayan ang kagandahan guys. Ang galing talaga ng ano namin. Uh, ng nagtatato sa akin. Ayun. So, ang tagal na yan guys. Magkasabayan sila. Eh, uh, two thousand eighteen din yan siya tinato. Ayan. Ayan.
Ayan, para makita nyo talaga siya. Ayan. Ayan, two thousand eighteen din siya tinato yan. So, sabay po yan dito guys. Ayan, kaya ano, medyo matagal po siya natato kasi, ayun, dalawa po kasi yung ano, <laughs> yung tinato sa akin. Yan. So, okay lang naman yun guys kasi that time is rest day ko po. Kaya rest day ko po siya pinatato kasi alam ko talaga matagal siya. Pero ang kagandahan guys, hindi siya masakit. Ayan. Parang ano lang siya, ayun, parang kagat lang siya ng, ano, ng langgam. Tapos ano, medyo nagmanhid siya. Nung nagmanhid na po siya, as in, wala ka nang maramdaman. So, ano siya, uh, as in, uh, magaling talaga yung nagtat-, nagtato kasi ano, uh, manipis lang po yung balat dito. Manipis lang po yan. So, uh, kailangan po siya, ano, dahan-dahan lang talaga siya. Ayan, yung, uh, ang pagkakaalam ko guys, yung pag nagtato sila, uh, hindi siya pwedeng lumagpas sa laman. Uh, kailangan, ano, balat lang talaga siya. Yun lang po yung aanuhin ng tato nila. Kasi, uh, pag once na lumagpas siya, uh, lumagpas siya dun sa laman, masakit na po siya. Ayan, nara-, naranasan ko yan kasi, ano, doon sa dalawang mag-asawa, medyo mabigat yung kamay ng babae. Pero ano, pag once na ano, ayun, nararamdaman ko yung kirot pag yung pag nararam, pag nakatusok siya sa laman. Pero if magaan lang po yung kamay ng mga ng nag-ano, nagtato, ayan. So ano, smooth lang talaga siya. Ayan, nakatulong nga lang din ako guys nung ano, nung tinato to. So, nung tinato po yan guys, ayan, ah, nilagyan po ng takip yung ano, yung dito sa booby. Ayan, para ang nakikita lang talaga niya guys is yung ano lang po, yung, ti-, ay, yung tinatuan. Hanggang dyan lang po, nilagyan po siya ng ano, ng takip. Ayan, yan lang talaga siya ang nakikita. Yan. So, yan lang po talaga ang ano, nakikita nila. Yun. So, very safe po tayo doon. So, once na magpatato tayo guys, ayan, pipili po tayo ng ano, ng artist. Artist na ano, magaling at ano, ah, hindi po, ano, hindi M, <laughs> yun. No guys. Ayan, kasi kadalasan guys, uh, as I say the other ta, ano, mga nagtatato <laughs> is may ano, may, anong tawag dyan? May M <laughs> sa katawan. So, ayan, parang inaano na rin nila. Siyempre, hindi mo siya, hindi ka pwedeng magreklamo kasi nga nagpatato ka. So, ayan. So, kaya pinili ko guys na mag-asawa po yung magtato sa akin kasi uh, wala silang ibig sabihin doon sa pagtato sa akin. So, next guys yun, ito, itong pagtato nito guys. So, napaka ano niya guys. Ayan, makikita mo naman siya guys na maliit lang siya. Pero kahit maliit yan guys, mahirap yan kasi you see that oh. Ayan, yung tattoo niya, yung ano, halo-halo, ayun, maliliit lang, maliliit siya. May red, may black, ayan.
So, mahirap yan guys kasi nga, ano, maliliit. Mas mabilis daw itato pag once na ano siya, uh, malili, uh, malaki yung tato. Kasi isi-shading lang nila yan, shading. So, at mabilis din gawin yung mga steam-steam niya. Ayan. Pero, pag once na maraming steam guys, yun po yung masakit. Yan. Kasi nga, uh, gusto, uh, pag once na may steam, especially like, uh, ano, sa mga flowers, ayan, sa mga uh, tree, ayan. Kasi kailangan nila ipakita na, na buo talaga yung ano, steam. So, yung steam na, sa lahat ng naranasan ko sa pagtatato, mas pinakamasakit talaga ang paggawa ng steam. Kasi, uh, feeling ko guys, <laughs> parang, ayan, kahit na may ano siya, yung may inject siya, feeling ko talaga ano siya, nararamdaman ko yung pag ano, pag ano ng, <laughs> yung pangtato nila. De, electric yun guys eh, yung pantato nila. So, nararamdaman ko yung uh, paghiwa, parang paghiwa ba, yung <laughs> ganun. Nararamdam kong ganun. Tapos ano, parang, uh, parang siyang ang lalim talaga ng ano, ng sugat na ginawa. Pero, you know guys, ah, uh, uh, yan yung <laughs> nangyari guys dito sa binti ko. Kaya po wala siyang color. Ah, yung nasa legs ko guys, ah, wala siyang color kasi hindi ko na kaya yung sakit. Kasi ang sakit talaga guys pag nagagawa ng steam. Super dami kasi ng steam nito. Kasi ito yung ano, ah, yung tattoo ko guys dito sa binti ko is yung babaeng nakapiring. So, malaki din siya guys. Ayan, madali lang gawin ng ano, ng artist. Pero ano, ah, yung tinatuan niya is talagang masasaktan ka <laughs> kasi nga ano, ah, malalaki yung steam, ayan, tsaka malalalim. Kitang-kita mo talaga guys sa ano, sa uh, sa tattoo na ano siya, uh, malalim yung ano. At dahil diyan, ayun, uh, ang kagandahan naman, naman noon guys, eh kasi hindi po siya agad-agad nag-fade. Yun ang kagandahan doon kasi as in ano siya, visible na visible talaga siya sa leg nyo. Uh, especially guys kung maputi ka. Ayan, kitang-kita talaga siya guys. Ayan. So sabi po nung ano, nung nung artist sa akin, ayan, kung tatapusin ko daw yun is super ganda daw yung tattoo. <laughs> Ayan. So naka nakapag-isip ako, oo nga naman, sir, pero isip ko, uh, better next time sir, kasi nga hindi ko na kaya yung sakit. Super sakit talaga yung mga steam. Ayan. Pero kung magpatato ka, siguro kung lalaki ka, ayan, kayang-kaya mo yun guys. Pero kasi, uh, that time, puyat daw, puyat din po ako noon kasi galing ako sa night shift. Ayan. So, hindi na nga ako nakauwi ng bahay nung time na yon kasi, ay hindi, uh, morning, umuwi pa ako ng bahay. Then, ano, uh, night, hindi na po ako nakauwi ng bahay kasi nga, yun nga, umabot po ng ano, six P M din. Uh, pero maaga ako nag-start nun guys, seven. Ayan, nandun na ako. So, hindi po agad-agad natap natapos. <laughs> So, gusto nga ni, ano, gusto nga ng uh, nagtattoo sa akin is tapusin pati yung ano, yung ano, yung kulay. Kaso nga lang guys, uh, sabi ko, uh, babalik na lang ako kasi ano, uh, hindi ko nga, hindi ko na kaya yung sakit. Super sakit talaga siya guys, as in, yung steam lang naman. Pero pag shading, shading, it's okay. Wala siyang, ano, wala kang mararamdaman. So this is guys, ito po yung tattoo ko. Ayan, maybe we can down the camera. And ayan. Ayan guys, ayan. As you can see, ayan. Ayan, malaking tattoo talaga siya guys. Ayan, babaeng nakapiring. Ayan, nakapiring siya. Ayan, so hanggang dito guys. Ayan yung mga steam guys. Ayan po yung mga masasakit, yung steam na yan. Ayan. So makikita mo naman talaga guys na makikita mo talaga yung mga steam. Ayan oh. Ayan yung masasakit. Ang dami kasi niyang steam. Ayan, ayan yung mukha niya. <laughs> Ayan. Ayan, kung makikita nyo dyan. Ayan, ayan po yung ano niya. So, ayan guys, kaya po siya masakit kasi ang dami niyang steam. Ayan, kasi kailangan ano, makita talaga yung dahon.